Hello mga kamarsi! So for today's video, pupunta kami ngayon dito sa S M Tarlac City. So eto na nga, nasa parking lot na kami at magbabayad na ng parking fee. So dala-dala nga namin ang aming Pajero. Hindi mawawala yun, di ba? Kaya pala kami pumunta dito kasi matagal na nagre-request sa mga batang to. Gusto nilang pumunta ng S M, Daddy S M, Mommy S M. Eh wala naman kami laging pera, di ba? Kaya hindi namin sila lagi na pagbibigyan sa gusto nila. So eto na nga, sumakay na nga pala sila sa arcade. Tingnan nyo naman itong batang makulit na ito. Nag-i-enjoy dito sa sinakyan nilang dalawa ni Ate Einzlee. So kahit madalang lang ay napapasyal naman namin sila kasi ang tatay nila laging tulog eh. Alam nyo naman ang buhay call center, di ba? Mas importante sa kanila ang matulog kesa ang maglibot. <laughs> So, eto na nga si Kuya Chog Chog. O, di ba? Hindi na naman niya alam kung saan siya sasakay nito. Hay naku, bata ka. O, ayun. Tinuro na ng tatay niya kung saan siya sasakay. Pero lagi nating tatandaan mga Marcy na hindi natin kailangan ng maraming pera para sumaya. Tingnan nyo naman kami, oh. Napakakonti lang ng pera namin. Pero nakukuha pa rin namin mapasaya ang aming mga anak. Lagi niyong tatandaan na hindi pera ang pinakaimportante dito sa mundo, kundi yung sama-sama kayong magpapamilya. Kahit konti lang yung pagkain nyo sa pagkainan nyo, basta sama-sama kayo. Yun ang pinakamasaya. Balik nga pala tayo dito sa dalawang ito. Buti na lang nagkasundo sila kung saan sila sasakay, di ba? Pagkatapos nga nilang sumakay doon, ay nagutom ang dalawang ito. Hindi ko na nga na-videohan kanina si Chog Chog na bumili ng french fries eh. At syempre, nagkasundo kami mag-asawa kung saan kami kakain. Dito lang naman sa Porky one nine nine lang yan, mga Marcy. Ito nga pala yung favorite na samjihan namin dito sa Tarlac kasi tignan nyo naman yung mga pork nila, oh, premium, napakanipis. Talagang the best ang pork nila dito, mga Marcy. At saka syempre meron na din naman silang beef dito, kaso mas gusto na namin yung ano, pork kasi nakakatipid ka na dun tsaka sobrang busog mo na after nito. Masarap din pala yung mga side dishes nila, kaso ako kasi pork lang talaga yung kinakain ko. At eto na nga yung bunso ko, diba? O, nagzo-zombie-zombie pa siya dito. <laughs> O, gigil pa. Dito na rin pala kinain nila Einzlee at Chog yung binili namin kanina sa S M para hindi naman sila mainip habang nandito kami sa Samjihan. Tapos ito namang si Tenten, enjoy na enjoy sa juice nila. Naku, tignan nyo naman, no? O, di ba ang yabang-yabang naman niya. So, kung ako sa inyo mga Marcy, try nyo na dito sa Porky one nine nine. Salamat mga Marcy sa panonood. Hanggang sa uulitin.